Guys, makuha tayo ng gulay para lutuin natin. Sahugan natin ng sardinas. Pa! Sabi ni Sir, punta ka na daw dun sa bahay niya. Manguha tayo ng gulay. Umalis eh.
Naalala ko nung bata pa kami guys.
Dumaan sa bahay.
Nakatira din kami nun sa gitna ng gubat.
Umalis, dumaan.
Sa mga nakakakilala po sa amin nung mga bata pa kami, alam po nila yan. Doon po kami nun, yung tawag po namin doon, uwan-uwan. Doon po kami, meron po mabuting pamilya na ano po sa amin doon, aawa sa amin.
Kapira, nabili na yung
Doon po kami pinatira, binigay po nila sa amin yung kubo nila. Tapos lahat po ng mga pananim nila doon, ibinigay po nila sa amin. Hindi ko po sila makakalimutan. Maraming maraming salamat po sa inyo na tumulong po sa amin ng mga kabataan namin. Doon po kami tumira. 10 years old lang po ako noon. 5 po kaming magkakapatid. Yung bunso po namin noon, 2 years old pa lang. Doon po kami namuhay ng panibagong buhay. Nagsimula ng bagong buhay. Ay nako, pag naaalala ko po yun, sobrang malungkot. Pero sa kabila po ng lahat, alam ko pong nandyan po palagi si Lord, hindi niya po kami pinabayaan. Halos 3 taon din po kami nanirahan doon ng kami lang. Tapos hanggang na meron po kami naging kapitbahay doon. Naging masaya po kahit papano na meron na po kaming ibang kasama doon. Pero nung umalis din po sila doon, lumipat din po sila. Ayun, naging malungkot na rin po ulit kami.
gulay lang ako. Ang bilis na tuyot ng sitaw. Guys. Walang tayo nilang piraso guys kasi kakaumay pag marami guys. Saktuhan lang. Sili to, di ba?
Hmm?
Sili?
Oo.
Bakit iba ang taas na wala pang bunga?
Kuan yan, yung puti yan, ang yung kuya ba, gitna ng mga ligo tayo.
Ah, kaya pala sabi ko ang tataas. Ito masarap sa tinula. Right na to guys.